Arestado sa Cavite ang dalawang sangkot umano sa pagdukot at pagpatay sa isang babae. Ang isa sa mga salarin, tauhan ng Bureau of Corrections. Nasa frontline balitang yan, Elaine Fulgencio.
Daba, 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 N B I, N B I, daba. Kamay, kamay sa ulo, kamay sa ulo, kamay sa ulo! Kamay sa ulo!
Pinadapa ng mga ahente ng N B I Anti-Organized and Transnational Crime Division at Homicide Division ang lalaking yan sa isang subdivision sa General Trias, Cavite. Isa siya sa mga itinuturong sospek sa pagdukot sa isang babae sa Quezon City noong June ten. Napag-alaman na nagtatrabaho ang sospek bilang corrections officer sa BuCor. Ang kasabwat niya na isang dating preso, una namang nahuli sa General Trias. Ayon sa N B I, hinarang ng dalawang sospek ang sasakyan ng babae na minamaneho ng kanyang anak noong June ten. Pinagbabaril ang anak ng biktima at saka dinukot ang babae. Humingi ng limang milyong pisong ransom money ang mga sospek sa kaanak ng biktima. Agad namang nagsumbong sa N B I ang isa pang anak ng dinukot na ginang. Lumabas sa investigasyon, nakasabwat ng dalawang sospek ang driver ng biktima.
Trinay namin i-track yung number na ginagamit doon sa paghingi ng ransom. And then nakarating kami ng Pampanga. And then, then after, ah, yung isang driver din pala ng pamilya, eh, connected din dun sa dun sa abduction. Kaya natimbrehan nila yung mga kasama nila na magpatay ng mga phones nila.
Hindi natuloy ang pagbibigay ng ransom kaya pinatay ng mga sospek ang ginang. Natagpuan ang mga kalansay niya sa isang masukal na lugar sa Bay, Laguna noong July twelve. Kalaunan, nahuli ng P N P Anti-Kidnapping Group ang driver na siyang nagturo sa kinaroroonan ng mga sospek. Tumangging magbigay ng pahayag ang dalawa. Sinampahan na sila ng mga reklamong robbery with homicide at kidnapping for ransom with homicide. May dalawa pang kasabwat ang mga sospek na patuloy pang pinaghahanap. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.